Mayroong isang tao dyan na todo sa'yo, alam mo ba yon? Ang taong ito ay gustong ipakita sa iyo sa lahat ng paraan na ang nararamdaman niya ay totoo, isang bagay na napakalakas at tapat. Iniabot niya ang kanyang puso, nais na ipakita sa iyo na ang pag-ibig na ito ay tunay at sulit. Sinisikap niyang mabuhay ang sandali, nakatuon sa ngayon at sa lahat ng mga pangyayari sa pagitan niyong dalawa. Nagbigay pa siya ng isang hiling, isang bagay na nagmumula sa kanyang puso, nagpapakita kung gaano siya kasangkot sa relasyong ito. Kahit na sa labas, tila ang mga bagay ay medyo nakatigil, parang walang nagbabago o nagpapatuloy sa inyong relasyon, may mas higit na nangyayari sa likod ng mga pangyayari kaysa iniisip mo. Alam mo, minsan hindi natin nakikita, ngunit naroon pa rin ang pag-ibig, matibay at matatag, naghihintay lamang sa tamang oras upang tunay na magliwanag. Tilang may malaking pangyayari na magaganap pa, isang mahalagang sandali na paparating pa lamang. Sa kalma na ito, kahit medyo mabagal, ang mga anghel ay nagbibigay ng paalala, huwag mawalan ng pananampalataya o pag-asa, ha? Kahit tila wala nangyayari, naroon pa rin ang tunay at dalisay na damdamin, nananatili at naghihintay sa tamang panahon para sa lahat ng bagay ay magkakabuklod. Ito ang susi, ang panatilihin ang pag-asa at pananampalataya sa pag-ibig. Ang pag-ibig na inyong tinataglay ay isang tunay na kayamanan, puno ng mga posibilidad at mga karanasan na naghihintay na matuklasan. Ngayon ang sandaling magtiyaga at subukan na maunawaan na ang pag-ibig at mga malalim na damdamin ay hindi nagmamadali, hindi sila sumusunod sa isang schedule na maaari nating i-predict. Kaya, makinig ka sa mensahe ng mga anghel, ha? Binibigyan ka nila ng paalala na magtiwala sa proseso at paniwalaan ang pag-ibig na inyong dalawa ay nagbabahagi, kahit tila ang lahat ay medyo nakatigil sa ngayon. Mayroon isang lakas dyan na hindi natin nakikita, ngunit nagtatrabaho upang manatili kayong magkasama, mapalakas ang ugnayan sa pagitan niyo. Panatilihin ang iyong puso at isipan nakatuon sa mga bagay na tunay na sulit. At ayan, ako si Eduardo, at isang malaking pribilehiyo na makasama ka dito. Tingnan mo, gusto kitang imbitahan na manatili sa aking kaharap hanggang sa wakas ng pag-uusap na ito. At, kung sa anumang pagkakataon ang mensaheng ito ay nakatama sa iyong puso, huwag kalimutan ibahagi sa iba, okay? Mukhang, matapos pag-isipan at pagmuni-muni ng maraming beses tungkol sa mga damdamin, ang taong ito ay nasa isang sandaling puno ng pag-iingat at pagmumuni-muni, pinipili ng maingat ang bawat salita na nais niyang sabihin sa iyo. Ang paraan kung paano niya pinili na mag-ugnay, maging sa pamamagitan ng isang sulat na sinulat ng kamay, isang email na puno ng damdamin, isang awit na bumabalot sa kaluluwa, o isang malalim na tula, nagpapakita kung gaano niya gustong magkaroon ng tunay na kahulugan ang bawat salita, bawat kilos, maging tapat. Malinaw na ang paglalakbay patungo dito ay may mga mataas at mababang puntos.
Ang mga hindi pagkakaintindihan at mga alitan ay nag-iwan ng mga bakas, lumikha ng isang sitwasyon kung saan simpleng paghingi ng paumanhin o pahayag ng pag-ibig ay hindi sapat upang pagalingin ang mga sugat o punan ang bakuhan na iniwan ng mga salitang hindi nasabi at mga kilos na hindi angkop. Ang taong ito ay nakarating sa konklusyon na ang simpleng mga salita tulad ng mahal kita at namimiss kita ay hindi magawa ang buong komplikasyon ng mga damdamin na nasa laro o hindi sapat upang ibalik ang tiwala at ang intimidad na nasira. Inamin din niya na, sa isang punto, sinubukan niyang punan ang bakuhan na iniwan ng pagkawala ng isa sa ibang tao. Ngunit ang pagtatangkang ito na humanap ng koneksyon o pagmamahal sa ibang lugar ay nauwi sa isang hindi nakakatugon na karanasan at sa bandang huli, masakit. Ang pamamalagi dito ay nagturo sa kanya ng isang pait na aral tungkol sa halaga ng tunay na pag-ibig at ang kahalagahan ng pakikibaka para dito, kahit na ang ibig sabihin ay harapin ang sakit ng pagkawala o ng pagkakamali. Ngayon, ang taong ito ay nasa proseso ng pagbabago, lalo na pagdating sa paraan ng pakikipag-ugnayan. Kung dati ang hindi pagkakatiwalaan o kawalan ng pag-iisip ang mga katangian na bunga ng kanyang pag-uugali, ngayon mayroong malinaw na pagsisikap na baguhin upang maging mas matatag at nandoon. Ang hangarin na ito sa pagbabago ay hindi lamang isang pagtatangkang muli na mabawi ang nawalang tiwala, ngunit pati na rin ang isang hakbang tungo sa pagkilala sa sarili at sa kahusayan sa damdamin. Siya ay nakikipaglaban upang mahanap ang daan pabalik, nagpapalakas laban sa agos na tila nais siyang layuan, ngunit ang kanyang puso ay tumatangging sumuko. Gusto niyang buksan ng buong puso ang kanyang sarili at aminin, ako ay naghahanap ng bagong lugar, sinubukan kong punan ang bakuhan, kasama ang iba, ngunit napagtanto ko ang aking pagkakamali. Ang katotohanan ay na ang aking daan ay palaging nagdadala sa akin pabalik sa iyo. Ang pag-ibig na nararamdaman ko para sa iyo ay hindi naglaho, hindi bumaba. Ang relasyon na ito, na napapalibutan ng mga misteryo at mga lihim, ay may halimuyak ng mistisismo, isang enerhiya na tila hindi pa lubusang nasasaliksik at lubhang malalim na misteryoso. Siya ay nasa isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili, sinusubukan na unawain at ipahayag ang kanyang mga damdamin sa isang mas malinaw at balanseng paraan. Ang emosyonal na paglalakbay niya ay nagsimula ng may kaunting paggalaw sa pamamagitan ng mga usapan kasama ang mga kaibigan kung saan ikaw ang pangunahing paksa. Ang mga usapang ito ay hindi lamang nagpapakita ng intensidad ng kanyang mga damdamin, kundi nagbibigay din ng liwanag sa komplikasyon ng relasyon na inyong dalawa. Gayunpaman, mahalaga na bigyang diin na ang ganitong matinding koneksyon ay hindi laging nauunawaan o sinusuportahan ng lahat, na kung minsan ay nagreresulta sa mga sandaling hindi komportable at pag-iisa, lalo na kapag hinaharap ang mungkahi na dapat lamang siyang magpatuloy.
Ngunit ang katotohanan ay na nauunawaan niya ang lalim at kahinestuhan ng mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang desisyong ito sa kanyang kalooban ay gumagana bilang isang kumpas para sa kanya, isang tinig sa kanyang kalooban na nagsasabi sa kanya na ang kanyang nararamdaman ay totoo, makabuluhan, at hindi maaaring baliwalain bilang basta-bastang panandaliang pangarap. Sa ngayon, siya ay nasa gilid ng paggawa ng isang matapang na desisyon upang sirain ang katahimikan na nabuo sa pagitan niyo. Nais niyang makipag-ugnayan, ipakita na mayroon pa ring matinding at tunay na damdamin para sa iyo, kahit na sa kabila ng panahon at distansya na naging hadlang. Nagtatanong siya kung bukas ka sa ideya ng pagsisimula muli, kahit pa lamang bilang mga kaibigan, upang muling itayo ang nawalang koneksyon. Ito ay isang sandaling puno ng kahinaan para sa kanya, ngunit pati na rin ng pag-asa. Nagbibigay pansin siya sa hindi pagkakaayos sa kasalukuyang relasyon, ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin siyang umaasang mayroong bagong simula, isang pagkakataon upang muling tuklasin at baguhin kung ano kayo sa isa't isa. Ito ay isang hakbang patungo sa hindi kilala, ngunit pinapagana ng paniniwala na ang inyong naranasan at maaari pang maranasan ay labis na mahalaga upang hindi iwanan ng walang sinserong pagtatangka na magbalik ugnay. Ang posibilidad ng pagbabalik ugat, kahit paunti-unti, ay nagbubukas ng mga pinto upang tuklasin ang mga bagay na hindi pa lubusang nasasaliksik sa isang relasyon na, sa kabila ng lahat ng mga hamon at ng paglipas ng panahon, patuloy na bumabalot sa puso niya. Ang taong ito, na kung kanino mo ibinabahagi ang isang napakalakas at komplikadong koneksyon, ay naglakbay sa pamamagitan ng mga unos ng damdamin at natagpuan ang kanyang sarili na nawawala sa isang labirinto ng mga damdamin, naghanap ng isang daan na magdadala sa kanya pabalik sa iyo, anuman ang mga pisikal o emosyonal na balakid na maaaring magkaroon sa pagitan niyo. Mayroong isang kawalan ng katiyakan na puno ng mga asam sa kung ano ang maaaring magtaglay ang hinaharap para sa relasyong ito. Ang nakaraan ay nagpakita na, laban sa lahat ng mga posibilidad, kayo ay nagtagumpay sa paghahanap ng mga paraan upang magbalik ugat, na nagpapahiwatig na marahil mayroong pagkakataon sa pagkikita. Ang kanyang paglalakbay ay nabigyan ng mga interaksyon sa mga individual na may malalakas at komplikadong personalidad, mga karanasang bumuo sa kanyang pananaw sa mundo at ginawa siyang magpahalaga sa kahalumigmigan at kahalalumahan sa mga relasyon. Ang kahalumigmigan na ito, na madalas na nakikita bilang isang uri ng rebelyon, ay eksaktong ang nagtatanghal sa kanya sa iyo. Mayroong isang natatanging kagandahan sa paraan kung paano siya nagbubukas, nagbibigay ng kanyang mga kahinaan, at pinapayagan kang makita ang mga tunay na aspeto ng kanyang pagkatao.
Ito ang palitan ng katotohanan at pagtanggap na lumilikha ng isang espasyo kung saan pareho kayong nauunawaan at pinahahalagahan, isang lugar kung saan ang mabuti, ang masama, at ang hindi pa lubos na kilala ay maaaring mabuhay ng sabay sa harmonya, sa isang kilos ng dalisay at intensyonal na pagnanasa. May kanyang pagtitiyaga sa mga senyas ng universo, nag-aabang ng isang tanda o ang tamang sandali upang muling lumapit sa iyo, maging sa ilalim ng kislap ng buwan, sa pagbubuhos ng kandila, o sa isang tahimik na panalangin. Naghahain siya ng isang partikular na kahilingan, isang pagnanasa na nauugnay sa iyo ng intrinsiko. Ito ay isang ekspresyon ng pag-asa at ng pagnanasa para sa pagbalik-ugat, isang pagnanasa na masiyahan sa pagsasama-sama sa pagtuklas ng hindi pa nasasaliksik na potensyal ng isang relasyon na patuloy na buhay, may kahulugan para sa pareho. Ang pag-aatubiling umunlad at baguhin ang mga hangganan ng relasyong ito ay hindi nagmumula sa kakulangan ng pagnanasa, kundi mula sa pag-iingat na tumutuklas pa rin ng pag-asa na mayroon pa ring landas para sa inyong dalawa. Ang mga pagtatangkang tuklasin ang mga bagong koneksyon ay maikli at hindi nagtamo ng kasiyahan, na malinaw na nagpapakita na ikaw ang naghahari sa kanyang isipan. Ang mga paglalakbay na ito sa sandaling panahon ay hindi nakapigil sa malalim na tatak na iniwan mo sa kanyang buhay, na humantong sa kanya sa isang malayang desisyon na tapusin ang mga banal na pagnanasa, sapagkat ang kanyang puso at isipan ay palaging nakaukol sa iyo. Ngayon, siya ay nasa isang sandaling mahalaga, nagdadalawang isip kung susundin ang kanyang intuisyon at harapin ang baha ng mga saloobin na sumisira sa kanya. Ang pagnanais na makipag-ugnay at ipahayag ang pag-ibig na ito na matibay sa kabila ng mga hamon ay isang hindi maiwasang lakas. Nagtatanong siya tungkol sa pinakamasama na maaaring mangyari sa kanya sa ganap na pagbubunyag at pagtatawid ng hakbang na ito patungo sa isang pag-unawa o, kahit na sa pinakamababang antas, sa kaliwanagan tungkol sa kahulugan nila sa isa't isa sa kanilang mga buhay. Siya ay nakagapo sa isang labirinto ng kawalan ng katiyakan at takot na humahadlang sa kanya na makita ang posibilidad ng isang makabagong hinaharap kasama ka. Siya ay naniniwala na ikaw ay nagpatuloy na, na ang iyong buhay ay nagpatuloy nang wala siya. Ang ganitong pag-iisip ay lumilikha ng isang di nakikitang hadlang, isang palaisipan na waring hindi malampasan, na pinapalakas ng kawalan ng katiyakan at ng kakulangan ng dialogo. Gayunpaman, ang hindi niya napagtatanto ay ang iyong pagiging bukas at handang makinig at tanggapin ang kanyang mga salita upang maunawaan ang kanyang mga emosyon at, marahil, kasama, muling itayo o baguhin kung ano ang inyong meron. Ikaw ay nagtataglay ng panahon ng mga pagkakataon at paglaki sa personal na buhay, na marahil ay may mga kahangahangang tagumpay sa iba't ibang mga larangan ng iyong buhay, tulad ng karera, pagtitiwala sa sarili, kalusugan o pinansyal. Ang mga tagumpay na ito ay maaaring naging pangunahing focus ng iyong atensyon, tumutulong sa iyo na manatiling aktibo at umunlad sa kabila ng kawalan na iniwan ng kanyang pag-ausensya.
Ang iyong paglalakbay ng personal na paglago, maging sa paghahanap ng isang bagong tahanan o sa iba pang mga makabuluhang pagbabago, ay nagpapakita ng isang yugto ng pagbabago na, bagaman positibo, hindi kayang burahin ang sakit na dulot ng kanyang pag-ausensya. Ang damdamin ng pagkawala na ito, kapag iniisip siya, ay naglilingkod bilang paalala na, sa kabila ng mga magagandang sandali sa iyong buhay, mayroong isang lugar na kanyang pinupuno, isang kawalan na hindi kumpletong mapupunan ng anumang material o personal na tagumpay. Mukhang ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagpapahiwatig sa iyo na mag-focus sa iba't ibang mga aspeto ng iyong buhay ngayon, marahil bilang isang paraan ng paggaling o paghahanda para sa kung ano ang darating. Ang patnubay na ito mula sa langit ay hindi isang paanyaya upang kalimutan o baliwalain ang iyong mga damdamin para sa kanya, kundi isang pagkakataon upang lumago at magpatibay, lumikha ng isang maunlad na lupain para sa isang mas matatanda at mas matalinong muling pagkakonekta sa hinaharap. Ang susi sa paglampas sa sandaling ito ng pagtigil sa pag-usad ay ang komunikasyon. Kung papayagan niya ang sarili na gawin ang hakbang na ito ng pagbubukas at pagsasabuhay ng kanyang mga tunay na damdamin, maaaring matuklasan niya na ang realidad ay lubos na iba sa kanyang iniisip. Panahon na upang gibain ang mga barikada ng takot at mga haka-haka, upang sumugal sa labas ng mga kawalan at tuklasin ang potensyal ng isang bagong simula o ng isang pagbabalik-ugat na may parehong kaalamang may kasamang pagiging kaakit-akit at pagiging transformatorya. Ang kwento ninyo ay hindi pa natatapos. May mga kabanata na hindi pa nasusulat, naghihintay upang tuklasin kung pareho kayong handa na mag-usad ng magkasama. Siya ay nasa isang sandaling malalim na pagmumuni at pagtatanong sa sarili, pinag-iisipan ang halaga ng kanyang maaaring maibigay at ang posibilidad ng hindi na siya nais o tinatanggap pa sa'yo. Ang prosesong ito ng pag-aalaga sa sarili ay pinalalala ng mga malalim na takot at sugat emosyonal na nangangailangan ng pansin at pag-aalaga upang mapagaling. Ang hamon ng pag-aangkin sa harap ng panganib ng pagtanggi ay nagpapakita ng mga kawalang katiyakan sa loob at isang personal na pakikipaglaban upang tanggapin ang sariling halaga at tiwala sa sarili. Ang hindi pagiging matatag sa emosyon o kakulangan ng karanasan sa pakikitungo sa mga komplikadong damdamin ay maaaring mga salik na mas nagpapalala pa sa sitwasyong ito, nagdudulot ng pag-aalala tungkol sa hinaharap ng relasyon. Sa kabila ng mga hadlang na ito, may determinasyon sa pagpapanatili ng bukas na komunikasyon, sa pagtatangkang muling mag-ugnay, kahit na may mga kawalang katiyakan sa kung paano tatanggapin ang pagsisikap na ito. Ang pag-asa ay patuloy, kahit na alam na maaaring hindi ito ang inaasahan na tugon. Ang tapang na harapin ang posibilidad ng isang pamamaalam ay isang mahalagang hakbang sa proseso ng paggaling at paglago sa personal na buhay. Ang kapangyarihan sa pagpapasya sa hinaharap ng koneksyong ito ay, sa katunayan, nasa iyong mga kamay.
Mahalaga ang pakikinig sa iyong intuisyon at pagkakonekta sa iyong pinakamalalim na damdamin dahil ang mga desisyon na iyong ginagawa ay may malaking epekto hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa kanya. Ang kahalagahan ng pagbibigay ng oras upang maigi mong isipin bago magdesisyon ay napakalaki. Kapag kayo ay sa wakas ay nag-usap, malamang na pareho kayong makaramdam ng ginhawa, isang pakiramdam ng kalayaan, anuman ang resulta. Ang pakiramdam na ito ng kalayaan ay nagmumula sa kalinawan na natamo sa paglutas sa mga kawalan ng katiyakan na nagpanatili sa inyo sa isang siklo ng mga pag-aalinlangan at pagkabalisa. Ang natatanging at espiritual na masiglang koneksyon na inyong pinagdaraanan ay isang tanda ng malalim na epekto na isa't isa sa inyo na nagpapaalala sa inyo ng kapangyarihan na mayroon kayo upang impluwensyahan at baguhin ng malaki ang buhay ng isa't isa. Maaaring ikaw ay magulat na matuklasan na ang mga hadlang na iyong kinakaharap ay naging pangunahing bahagi ng iyong paglaki sa personal at pagkatuto. Ang mga gabing walang tulog, ang mga sandaling ang pag-asa, ay tila lumilipad, ang lahat ng ito ay may bagong kahulugan ngayon. Ang koneksyon na tila mahina sa katunayan ay nananatiling matatag, nalalampasan ang mga hamon at nagpapakita ng kanyang lakas. Mahalaga na tandaan na hindi ka dapat sisihin para sa mga bagyo ng emosyon na iyong kinakaharap. Huwag mong tanggapin ang bigat ng pag-iisip na ang mga hamon ay nagpapakita ng iyong mga pagkabigo. Ang sitwasyon ay komplikado, may maraming mga salik sa labas ng iyong kontrol. Ang sandaling ito ay isa lamang kabanata sa mahabang kasaysayan ng iyong buhay, at bawat kabanata ay may kanyang papel sa pag-unlad ng iyong paglalakbay. Kung ikaw ay nakakaugnay sa mensaheng ito, kung ito ay kumurot sa iyong puso sa anumang paraan, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga damdamin marahil sa pamamagitan ng pagkukwento tungkol sa isang pangarap na naging katotohanan sa mga komento. Doon, makakakita ka ng mga tao na nakaranas ng mga karanasang katulad at maunawaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kung mayroon kang nais, ibahagi ang iyong kwento. Minsan, sa ating pagpapahayag ng ating mga karanasan, sa pamamagitan ng mga salita, nakakakita tayo ng mga detalye na dati ay hindi natin napapansin. Ang sandaling ito ay isa lamang na punto sa iyong paglalakbay ng buhay, at ang mga bagay na sa ngayon ay tila magulo at masakit ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon tungo sa pagkakaintindihan at pasasalamat. Nagpapasalamat ako sa iyo na huminto sandali upang magmuni-muni sa mga salitang ito. Sana'y sila ay nagbigay sa iyo ng kahit kaunting ginhawa o nagdala ng bagong liwanag sa iyong pinagdadaanan. Manatiling bukas sa mga aral na dinala ng panahong ito at tandaan mo na, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, mayroong palaging pagkakataon upang lumago at magbagong buhay. Amen.